May hinihintay lang Palagi mo ganyan sinasabi mo eh. lang teta. na, na tayo. Pero bakit? nakukuha mo kailangan mong sa'kin? Dahil sa kanya? na. May bukta lang ako sa'kin sa'yo. Kung kung saan naman? Sa... Sa atin dalawa. Ano yung Sa atin dalawa. Ayoko lang ba magsasabi mo? Ayoko lang magsasabi sa'kin sa'yo. lang preventing ako po sa panyo, maligay, maligay, nangyayari po siya na hindi ako problema kasi tapos dito pa sila na hindi mo abaga mo sa makeup, ano? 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 Mag-iina tayo. Tataliman. <laughs> uh, na kayo. Uh, <laughs> At na naka-aasala kayo. Ano yung nangyari? Anong nangyari? ko. ba? Hindi na. Hindi para pede Ay. Ay, na mo tumalak yung ayus pumunta sa ng alyne sa bahay na wiling ko ang anak niyo kidawang kidawang anak mo kidawang anak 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 terantau dan mm. spaghetti spaghetti <laughs>